Nakaisip ko na ba ng channel mo kung ano ipapangalan mo?
Hindi pa po.
Adi, pansamantala mo na <laughs> bigyan ko muna ng pangalan pansamantala. Pwede naman babaguhin pag nakaskali. So, ikaw muna, tawagin muna natin si, ano ba maganda? Si Totoy Lolo o si Boy Lolo? <laughs> Oo, walang gagaya talaga niyan.
Kakaiba yung tunog.
Tignan natin kung may gumaya pa sa channel mo.
Pwede na ata yun eh.
<coughs> Mga kawaki, mga kalinda, comment kayo kung ano magandang ipapangalan namin sa kanyang YouTube channel.
Wikwik, wakwak, wakiwa.
So ayan, mga kawaki, mga kalinda, mga ka-edit Mix Vlog. Siyempre, kasama na rin si Ka-Prince. Ano? Nandito tayo ngayon sa bundok. Nandito na naman tayo. Dito sa kalagitnaan ng daanan, hanggang dito lang kami. Kasi hanggang dito lang aabot yung aming sasakyan, no? So mayroon pa kaming lalakarin na mga nasa kalahati ba, mga kawaki. Grabe. So ngayon ay mga alas 5 na ng hapon. Medyo matingkad yung init ng araw. Kahit hapon na, mainit pa rin dito, no? Ang problema ko lang dito, kapag halimbawa biglang umulan ng malakas, yung problema naman namin yung pagpabalik ba. So kami naman ay babalik na rin naman din at kaagad bukas. Mag-harvest lang kami ng aming mga langka saka mga saging, ano. So ayan, ganito yung mga kapaligiran namin dito. Pagka ganitong hapon, alas 5 ng hapon, ganon, yan, kikita nyo naman. Oh. Diba? Napaka magandang tignan, ano? Presko pa rin ang hangin dito. Kumbaga, luntian ang mga halaman kasi nga nagsisimula ng mag-ulan-ulan dito, mga kawaki at saka mga kalinda. Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga subscriber namin dyan ng mga OFW. Siguro baka ang ilan sa inyo namimiss nyo na yung ganitong klaseng lugar. Baka sa probinsya nyo ganito din yung itsura. Kaya natural lang talaga na mamimiss nyo yung ganitong klaseng lugar. Lalo na, o kagaya niya, no? <sighs> Hapon na pero nagsimo yung hangin, ang lamig na. Dito naman, kahit na ganitong tag-init, pagdating sa gabi, malamig po dito. Oo, para kang naka-aircon dito pag nandito ka. Kaya shout out kay Ma'am Edita Mix Vlog at kay Ma'am Erlinda, no? Pag nakapunta kayo dito ay siguradong masisiyahan kayo, no? Kasi obligado kayong pumunta dito dahil sa binigyan ko na kayo ng tag 50 square meter, ano?
Binigay ko po sa kanila yun ay libre, mga kawaki, mga kalinda, no? At ay kung manalo pa sila sa raffle coupon natin, ano? Sa raffle natin sa December. Tingnan nyo yan. Halos malapit lang naman na yung sa amin dito. So ganito yung lugar. So sana sa tuwing magla-live kami ay sumali kayo dahil malay nyo, kayong mananalo, sayang din naman yun, no? Pinaka-the best pa rin na investment kasi sa panahon ngayon yung lupa, ano? Kasi ang lupa, pamahal ng pamahal yan. Hindi yan nagmumura, walang pinagkaiba yan sa ginto na pag ang ininvest mo ay lupa, ang pera mo lang lugi. Ano mang mangyari, ang lupa mananatili yan. Hindi yan mananakaw o ano pa man. So yun, si Nuli, sabi ko sa kanya magsimula na siyang magbablog. Ayun, oh. Ano, boss? Oh? Ang kanyang, sabi ko sa kanya, magbablog na rin siya. Eh, nag-iisip pa siya kung ano ba ang kanyang magiging channel. Nakaisip ka na ba ng channel mo? Lapit ka dito. Nakaisip ka na ba ng channel mo kung ano ipapangalan mo?
Di pa po.
Ade, pansamantala mo na <laughs> bigyan ko muna ng pangalan, pansamantala. Pwede naman babaguhin pag nakasakali. So, ikaw muna, tawagin muna natin si, ano ba maganda? Si Totoy Lolo o si Boy Lolo? <laughs>
Kakaiba yung tunog.
Oo, walang gagaya talaga niyan. Tignan natin kung may gumaya pa sa channel mo. <laughs> <coughs> Comment kayo dyan, mga <laughs> kawaki, mga kalinda.
Pwede na ata yun eh.
Comment kayo kung ano magandang ipapangalan namin sa kanyang YouTube channel. Kasi mabuti pa, sabi ko <laughs> mag-vlog na lang siya. Kay alay mo kung swertihin siya, eh, matulad siya nila ni Kalingap Rab, eh, no? Sila ni Kabusiness, Papa Dins, na daan libo na yung mga subscriber, aba. Daig mo pang nag-uopisina.
Tangkad pa pala sa'yo pa.
Ha? Ba?
Matangkad.
Oh. Eh, pagka, sabi ko sa kanya, mga kawaki,
Siya. 15 pa lang siya.
yung 15, sabi ko sa kanya, mga kawaki, kailangan kumain siya ng kumain na malakas para lumaki siya. Tsaka yung mga damit na binigay ni Ma'am Erlinda, mga malalaki, magkakasya na kagad sa kanya. Kasi pinagtatabi niya na eh. Oo. Pero pangalan mo muna si Totoy Lolo, no? Kasi may Boy Tapang na eh. Marami nang gumagamit ng mga boy-boy na eh. Totoy Lolo mo na. Ibig sabihin, Totoy na, pero Lolo ka pa.
Ah.
Lolo. <laughs> Totoy Lolo. <laughs>
Kala ko yung ano, yung isa.
Huwag yung ganyan kasi siyempre Bisaya lang tayo kaya ang bigkas natin parang matigas ba? Boy, ano, Totoy Lolo. No? Totoy Lolo. Totoy na Lolo pa. Grabe.
Totoy na, lolo pa.
Ayun, oo.
Ah.
In short, Totoy Lolo. Yan, ganun lang yan. Kasi mga Bisaya. <laughs> Pero mag-comment pa rin kayo dyan, mga ka-Linda, mga kawaki, kung anong bagay na channel sa kanya. No? Yun bang susuportahan nyo, siyempre. Kasi, anong malay natin eh. Oh. Eh, bata pa siya. Saka, pakita nyo naman, puging-pugi. Oh, ba? Oh. <laughs> So, ayan. <laughs> Mga kawaki, no? Kita nyo doon sa...
Magpipicture-picture muna ako sa paligid. Oo.
Ayan.
Kasi tagal na yan hindi nakaakyat dito.
May pasok kasi. Mga kawaki, mga kalinda. So, ayan.
Tapos sa Lunes, enrollment na naman.
Sana masanay na siyang magbablog ba. Eh, parang libang-libang lang muna ba. Hanggang sa lumilipas yung panahon, mamalay natin. Baka may mga video din siyang mag-viral at mamonetize, ano. Pero dahil sa tulong nyo, malamang sa malamang, eh, mamonetize din yan sa YouTube pag nagkaroon na siya ng YouTube channel. Ba? So ngayon, mag-ayos na kami dahil akyat na kami. Maglalakad na tayo. Oo.
Lalakarin na kami.
Oo. Huwag kayong alis ha. Give.
A few inches later.
Pahinga si Noli. Bakit Nol? Kapagod?
Pagod.
Ayun. Anong araw eh, hindi ka naman napapagod dito pag umakyat tayo ah.
Tumatanda na rin kasi ako.
<laughs> Dapat nga malakas ka pa ngayon eh. Dadahilan ka lang eh. So ayan mga kawaki, mga kalinda, pahinga muna kami dito. At eto, pakyat. Mula sa pakyat papunta dito sa bandang tuktok na, bandang itaas na, patag na yung lupa. Yung lalakarin namin, hindi na masyadong matarik ba. Patag na, yan oh. Yan. So, tuloy na tayo dito mga kawaki. Ayan. Medyo konti na lang. Malapit na kami sa aming pupuntahan, mga kalinda. Ayan. Ganda talaga ng lugar kapag patakip silim na o kaya pahapon siya. Tignan nyo naman oh. Mga sagingan yan sa kabilang bundok oh. Oh.
Ang ganda ng mga saging tignan, oh. Ayun, oh, sa dulo. Oh. Maraming bunga. Nakikita nyo ba mga idol? Mga kalinda? Oh, mga kawaki. Ay, grabe. Hanggang doon yun sa kabila. Ayun, sa dulo na sa taas na yun ng parang bundok na yun, mga saging na yan, mga mangga yan. Oo. So yan. Tuloy lang tayo sa paglalakbay. Ang paglalakbay. Ayan. Habang nabubuhay tayo, mga kalinda, mga kawaki, hindi talaga natin maiwasan ang maglakbay. Sa bawat araw, tayo ay naglalakbay kasama ng ating buhay. At ito ay may nasalubong tayo dito na isang uri ng negosyante. Ano yan, boss?
Oy, magandang gabi po.
<laughs> Magandang gabi. Akala ko tikling eh.
Manok na pararamihin ko doon sa baba.
<laughs> Ayun. Ah, sige.
Alin dito kay ano, kay Erwin.
Kay?
Yan kay Erwin.
Ah, tuloy din kami. Ayan. Salubong natin dito. Ah, hingi daw siya ng manok. Para ramihin niya daw. Ayan. Ito yung isang bahay malapit sa amin. Ayan, dami siyang mga bonggabilya. Oh. Namumulaklak na rin yung kanyang bonggabilya. Ayan. Itong ganitong lugar, pag nasa probinsya namin noon, natatakot kami kasi ito ay mga kawayan na bo. Nagsasalubong ng mga kawayan dito. Kaya yung iba, nagkukwento na may mga maligno daw, may mga aswang, may mga engkanto daw. Ayan o. Sa ganitong lugar yun. Pero siyempre pagkagabi yun. Kahit saan naman eh. Pagkagabi talagang matatakot ka, di ba mga kawaki? Oh. Pero si Noli, baliwala kay Noli yan, di ba Nol?
Eh, kwento lang yan eh.
Ha? Ayun.
Ito naman nakikita.
Ayun. Wala ka pa bang nakita rito?
Wala pa.
Ah, mamaya maghanap tayo. Ayan. Ah.